Dito sa video na to, lilibot ko kayo sa tinatawag nilang Batman Loop. Napagdesisyonan, si Jollibee pa rin ang nanalo.
Dinaanan ba natin to noon?
Guys, nandito na kami. Tingnan natin kung ano meron dito sa bridge. Wow, ang ganda, gagi. Woo!
Parang hindi ko kaya, boss.
Ang sarap! Kailangan nyo itong makita, guys. <laughs> Teka na. So ngayon guys, kasama ko si Utol. Magra-rides kami ngayon. Pupunta kami ngayon sa tinatawag nilang Batman Loop. So first time namin tong lilibutin guys. So ang daan namin is ang una dito sa may Marilaque, and then next pababa ng Real Quezon. So ayan, good luck sa amin. This is our first ride gamit ang ating Insta360. So ayan guys, lalarga na kami, kasama ko si Utol. Ayan guys, let's go. So ngayon guys, it's 6 o'clock na ng umaga. Medyo na late kami ng gising guys. Ang usapan kasi namin ni Utol, 4 o'clock kami aalis. Kasi medyo malayo-layo ngayon babiyahin namin. Pero ayun nga, late kami nagising kaya 6 na kami ngayon nakaalis. Pero ngayon nandito pa lang kami sa Las Piñas. Woo! Malayo-layo pa ang aming babiyahin. So guys, samahan nyo ako dito sa video na to. Ililibot ko kayo sa tinatawag nilang Batman Loop. So excited na ako guys kasi ito yung first ride natin gamit ang ating Insta360. So ayan guys, ipapakita ko yung kagandahan ng view ng tinatawag nilang Batman Loop. So tara guys, samahan nyo ako. Let's go!
So guys, napagdesisyonan si Jollibee pa rin ang nanalo. <laughs> Yeah! So, mag-breakfast muna kami dito guys.
So sa puntong to guys ay nag-breakfast kami.
Kasi gutom na kami.
So namimili kami guys kung sa McDonald's or sa Jollibee nga ba kami kakain.
Ano? Okay na?
Pero dito kami kumain guys sa Jollibee. So after namin kumain guys, sumibat na agad kami kasi inaabutan na kami ng init and malayo-layo pa yung babiyahin namin. Dito guys, galing na kasi kami dati sa Marilaque and hindi namin napansin na lumampas na pala kami sa Devil's Corner, kaya tinatanong ko si Utol kung nadaanan ba namin yung daanan na to dati nung pumunta kami Marilaque.
Lobo. Dinaanan ba natin to noon? Dinaanan natin to noon? Dinaanan natin to? Ha? Hindi ko matandaan to eh. Ha? Hindi ko matandaan. <laughs>
Sa di kalayuan guys ay may nadaanan kami magandang view, kaya nag-sightseeing muna kami dito guys at nagpahangin. Maya-maya pa nga guys ay nakarating na kami sa Arko ng Infanta. At dahil nga holiday ay napakaraming tao ngayon dito.
Guys, nandito na kami. Nandito na kami sa Arco guys. <laughs>
Hindi na rin kami nagtagal guys dito sa Arko ng Infanta kasi medyo mainit na at malayo-layo pa yung babiyahin natin.
Dito signal. So yan guys. Galing na kami sa unang ano natin, stopover dito sa Arko ng Infanta. So tuloy-tuloy na tayo guys. Iikot na tayo ngayon ng Real Quezon pabalik ng Maynila. So tara guys, let's go!
Stop tayo dito sa bridge. Tingnan natin kung anong meron dito sa bridge. Wow!
Pagtapos nga pala namin sa arko ay may nadaanan kami dito tulay.
Ganda oh.
And sinilip ko nga to guys at hindi ko inaasahan ang makikita ko.
Tingnan natin kung anong meron dito sa bridge. <laughs> Wow, ang ganda. Gagi. Falls. Kailangan makita nyo to guys.
Kahit nga mahirap tanggalin yung camera ay pinilit ko para mapakita ko sa inyo.
Gamitin natin ang mahiwagang flies. Ang ganda bon.
Sobrang na-amaze talaga ako sa nakita kong mini falls.
Yan guys oh. Kita nyo ba? May mini waterfalls doon. Ayun oh. Ba? Ang lupit! <laughs> Ang lupit guys.
Hindi pa nga ako nakontento at lumipat pa ako sa kabilang parte ng bridge para tingnan kung anong meron sa kabilang parte nito.
Yan guys oh. Ilog. Kaso ang taas, men. Grabe ang taas. Kita nyo ba yung view na yan? Ganda. Next time may drone na tayo. Next time dapat may drone na tayo, Bon. Hey! Picture, picture! Yan guys, ginamit ko na yung last battery natin, pati yung isang memory card. Full na kasi. And last bat na to. Hindi ko alam kung nasaan na tayo guys kasi walang signal eh. Pero papunta tayo ngayon sa Real Quezon. Pabalik na tayo. <clears throat> So ayun guys, balikan ko na lang kayo kapag meron tayong nadaan ng magandang view. So ayan guys, let's go! Hey!
Habang binabaybay namin ng Infanta ay sumide trip muna kami dito sa Agos River. At dito guys, meron kami may encounter na hindi natin inaasahan.
May bayad dyan. Bayad ba? May bayad dyan. Kano kaya bayad? Tanong natin.
20 pesos.
May bayad nga pala dito guys, 20 pesos ang entrance.
Pwede na sumilip mo?
Bukod pa dyan yung cottages guys ha.
Ano yung magbabayad? Ay, hindi po, may kasama po kami.
After namin magbayad ay pumasok na agad kami. Sa bungad pa lang natatanaw na namin ang ganda ng lugar. Sa bandang unahan maraming mga motor.
Ha?
Kaya sabi ko doon kami magpa-park sa una-unahan.
Trip na lang natin. Ha?
Pero sa bungad pa lang mukhang hindi nakakayanin ng motor. Partida naka big tires pa yan ha. So guys, kita niyo naman hirap na agad. Pero pipilitin ko pa rin yan. Hanggang sa
Parang hindi ko kaya, Bon. <laughs>
hindi na umaabante yung gulong guys at lumulubog na lang sa batuhan. Kaya nagdesisyon na kaming bumalik na lang at iwan yung motor sa bungad.
Doon na lang natin i-park, Bon. Doon, oh. Hindi kasya, hindi kaya ng lumulubog eh. Doon na lang, oh.
Sabi sa'yo eh.
Hindi kaya.
Mai-park na namin ang motor guys ay lumapit na kami sa may ilog. At amazed na amazed talaga kami. Napakaganda at napakalinis ng kapaligiran at presko ng hangin. Kung meron nga lang kaming tent, maliligo talaga kami.
May bangka po, oh.
Ganda, no?
Mm.
Kung may tent ka, pwede na to. Oo. Malamig yung tubig.
Hindi na rin kami nagtagal guys, pero bago kami umalis ay tinignan ko muna kung malamig ba ang tubig. And
Maligamgam.
yeah, medyo maligamgam yung tubig.
Hilo, hilo ka na? Ako rin eh. Gutom na ako eh.
So sa mga pagkakataong ito guys, medyo naramdaman na namin ang gutom at nakaramdam na rin kami ng pagkahilo kasi nagsama yung gutom tsaka yung init.
Oh, tara na. Wala akong cottage dito.
Sobrang init kasi dito guys. Siguro pagbalik natin dito guys ay mag-swimming na tayo para ma-experience naman natin yung tubig ng Agos River.
Oh. Oh.
Diba? 1, 2, 3.
Hey guys, nandito na kami sa Kapalong. Oh, solid. <laughs> Ganda ng kuha oh. Kita. <laughs> So guys, nandito na kami sa Kapalong, dito sa Real Quezon. Tingnan niyo naman yung view na yan, guys. Ayan oh. Kung pwede ko lang talaga ipakita sa inyo lahat eh. So solid talaga yung view dito guys. Guys oh. Hey! No beats. Hindi ko na pala naipakita yung bridge. Balak sana namin bumaba dun sa bridge. Kaso, hindi namin alam kung saan dadaan. Kaya hindi ko na naipakita kasi tinago ko muna tong camera guys kasi naulan doon sa dinaanan namin. Ngayon ko lang ulit na ilabas. Ayan guys. Solid dyan. So yan guys, balikan ko kayo sa next destination. Tago muna natin yung camera.
Guys, sa lugar na to ng Real, daming resort. Kasi tabi siya ng dagat guys. Sobrang solid dito. Yan o, ganda. Solid guys, ang ganda na ito. Ang sarap na itong rides na to. Hello. Dami naliligo eh.
Sa una-unahan ng Real guys ay may nadaanan kaming tulay and meron ditong ilog. So alam niyo yung feeling na gustong-gusto namin maligo pero hindi namin magawa kasi kulang na kami sa oras.
Ang sarap! <laughs> So guys, nandito na kami sa Laguna. <laughs> Sunog guys, sunog.
So sa mga parteng to guys, ramdam na ramdam na namin yung pagod and hindi ko na rin masyadong makausap dyan si Utol kasi pagod na rin siya.
Yun o. Sunog ang aming mga kamay. Batman loop pa. Kumusta Bon? Pagod ako.
Ito na nga pala yung huling pagas natin.
<laughs>
Nagpagas tayo para sure na hindi tayo titirik.
Malapit na yan. So yan guys, update na lang namin kayo sa next stop.
Aakyat ulit kami ng bundok guys. And kung makikita nyo, napakadilim ng langit. Nagbabadya ang pag-ulan guys. Pinilit kong huminto dito guys kahit paahon para lang maipakita sa inyo ang view na to.
Kailangan nyo itong makita guys. <laughs> Hey, solid. Napaka-solid.
Napaka-presko ng hangin, napakalamig. Hinabaan ko nga pala yung selfie stick dyan para mas maipakita ko ng maayos yung view. Napakasarap sa feeling niyan guys. Medyo malakas nga lang ang hangin at may katamtamang lamig.
Hindi na rin kami nagtagal dyan guys at umalis na rin kami agad. Chinecheck ko muna yung camera guys, baka mahulog. Pero kung kanina ay nasa hulihan si Bon, ngayon ay iniiwan niya na ako guys. Ayan, kasi sobrang pagod na kami dito guys and gusto na namin makababa ng bundok. Pero bago kami bumaba ay may nadaanan kami ditong bilihan ng karne ng baka and nakita kong fresh na fresh pa kaya nag-decide muna kami bumili bago kami bumaba ng bundok.
Thank you.
Hindi na rin kami nagtagal dyan guys at pagkabili namin sumibat na kami agad kasi baka abutan pa kami ng malakas na ulan and halos magsi 6 o'clock na rin yan guys.
Dilim na dito guys. Sana hindi tayo abutan ng ulan dito. So kanina, yung pinakita akong video, nasa patag na tayo. Umakyat ulit tayo ng bundok. Woo! So ayan guys, pasensya na kayo kung naputol yung video natin dun sa parte na yon. Hindi ko na naipakita yung Pililla Windmills kasi nalobat yung ano natin, Insta360 pagdating doon. Sayang, pero next time puntahan na lang natin, sadyain na lang natin yung windmill. And after naman nun, pababa na rin naman yun ng Rizal guys. Wala na rin naman magandang view after nung Pililla Windmill. Pero yun nga, natapos namin yung Batman Loop. I think overall, umalis kami ng Las Piñas ng 6 o'clock. Nakauwi kami ng mga 6:30. So sabihin natin 12 hours talaga. So ayan guys, overall ang nagastos ko lang dun sa rides na yon is almost 1,000 pesos. Kasama na dun yung pagkain and yung hanggang dito na lang muna yung video natin. So kung umabot ka dito sa parte ng video na to, thank you so much. And sana ay mag-like, mag-comment kayo guys, and huwag kalimutan mag-subscribe. Marami pa tayong pupuntahang mga magagandang lugar, magagandang view. And sana suportahan nyo guys. Pipilitin natin i-improve tong channel natin. Though matagal tayong na-stop sa pagbablog. Pero ito, Pipilitin ulit nating mag-vlog kasi hindi pa ako kumikita dito guys, sa totoo lang. Pero hindi naman yun yung habol natin kasi masaya ako sa paggawa ng mga videos. So ayan guys, ang goal natin is maipakita sa inyo yung mga lugar na hindi nyo pa napupuntahan. So ayan guys, sana suportahan nyo tong ating channel. So hanggang dito na lang muna guys. Bye!